Good morning everyone! Today's video ay magluluto tayo ng anong pangalan sa inyo ito? Sa Ilocano yan guys is kabatiti. Ang haba ng kabatiti. Patola sa Tagalog yan. Ito, lagyan natin ng sardinas. Kabatiti yan guys. So, ang haba ano? three. Oh. Ito ay nagkakahalaga ng fifty pesos. Ayan, lagyan natin ng sili. Gisa natin sa sardinas. Kabatiti yan sa Ilocano. Patola yan guys. Ah, di ba? <laughs> Luto tayo. Gisa natin ng sardinas. Tanggalin natin yung ganyan. Ayan. After tanggalin ito guys, depende sa inyo kung gusto nyong tanggalin yung buong yung skin niya. Pero ako gusto ko yung ganito. So, slice natin. Bilog-bilog. Ayan guys. See? Yun ang kabatiti. Saikwa daw sa Ilonggo yan, saikwa. Yahoo! Luto na ang patola. Kabatiti na may sardinas. Kung taga-baryo ka, may alam mo yan na ulam. Pero kung rich ka, hindi mo alam yan. Mm.
Ayan, luto na. This is our lunch. Patola na may sardinas. Kabatete sa Ilocano yan, guys. Anong tawag niyo dyan sa place nyo? Patola, kabatete. Ayan, thank you for watching. God bless us all.